Good afternoon, good afternoon, guys. So, andito na kami sa may Bell Church, guys. Actually guys, bali hindi lang dalawang beses ako bumabalik dito. So, sinamahan ko lang ang aking mga kapatid na bakasyonista. Kasi papaalis na rin sila by next week. So, need ko raw silang ipasyal dito sa Baguio City. So guys, ito, kanina galing kami doon sa may Mirador Heritage. Ngayon, nandito naman kami sa may Bell Church, sa may La Trinidad, Benguet, guys. So, ayun na yung kapatid ko, oh. Ang bilis umakyat, oh. Ayun, oh. So guys, abang-abang lang. Thank you for watching. Bye-bye po.